Aling Telma, ikaw na talaga nag-aalaga dyan.
Kuya Jose, hindi na uso yung may patis. Kailangan sili na lang diretso.
Nagpapaaral sa mga pamangkin.
Ala, kumakain ng sili itong bata na to.
Ganun na lang.
Ba? Ang galing nyo, ha?
Mm, yan na yung uso ngayon.
Kumakain kayo sili? Ang tapang, ang tapang nito kumakain ng sili.
Oo.
Aling Telma, may patis po ba kayo?
Meron po.
Meron po. Ah, p- pwede, pa, pa, pasuyo lang po, Aling Telma.
Eto na, Ray.
Opo, tubig na rin po, baka mabulunan sila eh.
Eto na, Ray.
Ayan.
Eto na, Ray. Meron na.
Ah, dyan na. Okay, okay, okay.
O,
Ah, okay.
Very good.
sige, kausapin nyo.
Oh, ayun, babalik tayo.
Aling, uh, Aling Telma, wala ba kayong naging ano, boyfriend uh, before? Wala.
Wala po.
Wala kayong naging parang karelasyon before?
O ka-fling-fling.
Ay, wala po.
Ka-fling-fling.
Wala po. Wala po.
Hinigop pa talaga eh, oh.
Nadidistract ako, Miss A.
Grabe ka, Alden, nadidistract ka. Inaano ka ba?
Naiinggit kasi ako.
Hala, inaano ka ba?
Wala.
<laughs> Paano ulit pa-sweet na inaano ka ba?
Paano, paano?
Hala, inaano ka ba?
<laughs>
Hala. Kain tayo dapat ko.
Ano sagot mo doon?
Inaano ka rin ba? Inaano ba kita? May ina?
Inaano mo nga ba?
Inaano mo nga ba ako? Hindi ko rin alam.
Mm-hmm.
Hala.
Minamahal daw?
Wala naman ako.
Hala. Teka, ang anghang sa sili.
Binubulong-bulong mo pa. Ang lakas naman.
Wala naman.
Wala kang sikreto sa akin, hello.
Ayan.
Maanghang. <laughs> Tinola kasi may sili. Ano ba yun? Weird.
Aling Telma, ano ba specialty nyo sa pagluluto?
Siya ah.
Ano po? Dessert po tsaka brownies.
Ay, Aling Telma, palapit lang po ng mikropono.
Apo.
Yan. Ano specialty nyo?
Ito pong brownies tsaka puto.
Ah, tsaka pu ah, puto, gumagawa rin ho kayo.
Apo, pero order lang po lahat. Hindi ako hindi ako nagtitinda pag order lang.
Hmm. Oh.
Sino po ba asawa ni Puto?
<laughs> Kutsinta.
Ingat. Ingat. Baka sumagot, baka sumagot si Aling Telma.
Kutsinta. Kita mo, main?
Hindi eh. Teka, sili. Grabe yung sili. Wait lang.
<laughs>
<laughs> Grabe yung pawis ko tsaka yung sipon ko.
Ikaw ah. <laughs>
Sabay tumuto. <laughs>
Pag
Pasintabi po, pasintabi.
condiments yan, no?
Pero Nay, matanong ko lang po, ano pong specialty niyo po sa ulam?
Sa ulam, adobo, yan, tinola, mechado, <laughs> menudo.
Ba't di kayo nagluto?